So guys, good afternoon guys. Nandito tayo ngayon sa Riyadh Zoo. Ayan lang guys, oh. Ayan oh, ayun mga kasama ko guys, oh. Bisitahin natin yung mga kaibigan natin sa loob ngayon. Papasok tayo sa loob. Dito tayo guys, ang init. Ang init pero malamig. So guys, ang daming tao, ayun oh. Isusum natin para makita nyo. Ayun oh. Ayun mga kasama ko. Ayun oh. So nandito din tayo sa Riyadh Zoo na, ayun oh.
Wala nga natapos.
Tapos na nga eh.
Ayun oh.
Si Muhammad naman, si Muhammad. Yung usul ni Muhammad, solo ni Muhammad. Muhammad, solo ka Muhammad.
Entrance yan, par. Ay, siya pa. Entrance yan? Ah, Arisa Street. Magkaro.
Mamaya doon tayo magbibideo sa loob pag na ano, makapasok na kami. So ngayon magpipicture muna ako dito sa labas.
Bilang ka naman, Muhammad.